Hi mga Kalane, isa na namang mahalagang balita ang pag-uusapan natin ngayon na siguradong makakatulong lalo na sa mga kapwa nating nangangailangan. Usapang ayuda ito as in A I C S at AKAP ng D S W D. Magkano nga ba ang tulong? Sino ang pwedeng makatanggap at anong bawal ngayong election season? Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell at itakda ito sa all para lagi kang updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Salamat sa suporta. Noong May three, two thousand twenty-five, kinumpirma ni Director Edwin Morata ng D S W D na ang mga cash grants mula sa A I C S at AKAP programs ay naglalaro mula sa one thousand pesos hanggang ten thousand pesos, depende sa assessment ng mga social worker. Uulitin ko ha, hindi pantay-pantay ang natatanggap kasi nakabase yan sa actual na pangangailangan ng bawat aplikante, kaya kung may nirinig ka na si kapitbahay ay two thousand pesos lang at si kumare ay five thousand pesos, hindi po yan favoritism, kundi result ng assessment ng D S W D social worker. Ayon kay Director Morata, gusto lang naming linawin ang halagang ibinibigay ng D S W D sa ilalim ng A I C S o AKAP ay maaaring magsimula sa one thousand pesos hanggang ten thousand pesos, depende sa tunay na pangangailangan ng kliyente. Ang A I C S ay para sa mga individual at pamilyang dumaranas ng matinding krisis gaya ng aksidente, pagkawala ng trabaho o biglaang emergency. Samantalang, ang AKAP naman ay nakatuon sa mga kumikita ng mas mababa pa sa minimum wage, mga kababayan nating hirap na hirap na makasurvive sa taas ng bilihin. Pero ito ang twist mga kalane. Simula May two hanggang May twelve, ipinagbawal ng COMELEC ang pamimigay ng ayuda dahil election period na. Pero huwag mag-alala, ang medical at burial assistance lang ang pinapayagang ibigay during this period. Yung ibang klase ng ayuda, pause muna para iwas issue at pamumulitika. Pinapaalala rin ni D S W D Secretary Rex Gatchalian sa lahat ng regional directors na sundin ang ten-day ban na yan. Bakit? Kasi importante ang patas at malinis na eleksyon. Ayaw ng COMELEC na gamitin ang ayuda bilang pampapogi ng mga kandidato. Disclaimer po, ang video na ito ay ginawa para sa layunin ng pagbibigay impormasyon. Hindi po kami konektado sa D S W D, COMELEC o anumang ahensya ng gobyerno.
Lahat ng detalye ay batay sa opisyal na balita at pahayag ng mga opisyal. Para sa opisyal na impormasyon, maaari niyong bisitahin ang kanilang website. At kung gusto mong updated ka palagi sa mga payout schedule at ayuda news, click mo na ang subscribe button at huwag kalimutang i-click ang notification bell at itagda ito sa all para laging kang updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Huwag mo rin kalimutang i-like ang video, i-share mo ito sa mga kapwa nating nangangailangan at higit sa lahat maging maalam dahil sa panahon ngayon, ang impormasyon ay ayuda na rin. Maraming salamat po.